What's up, guys? Ayun, for today's video nga pala, i-update ko lang kayo sa bagong face look ni Pepsi. Pepsi! Ay, so bale, eto dapat yung magiging itsura niya. Pero since hindi pa naman tayo magaling maggupit is ganyan muna. Pepsi! Hoy, pakita mo yung mukha mo. Ayan. Ganito muna yung itsura niya. Pakita mo muna. Ayan. So, ang pinaka ano ko talaga is pahabain tong tenga niya. Eto. Pati tong sa ibabaw niya. Para, ayan, pagtagal is pwede siyang kulutin. Pepsi! Tara, tara, tara! Ano? Ayan. So, ang gusto ko talagang gupit sa susunod is ganito, guys. Kaso nga lang, yung nabili naming razor is hindi maganda. Ayan. Hindi siya maganda. Tapos bukod doon, kapag naririnig to ni Pepsi is natataranta na siya. Ayan, oh. Ayan. Natatakot siya. Kaya, yun, pagtsatsagaan ko muna yung ganitong hairstyle. Diba? Ang cute niya na. Ayan. So, kung ako sa inyo guys, kaysa idalhin nyo sa mga grooming salon yung mga aso nyo is pag-aralan nyo kahit papano. Kasi minsan, may mga nababasa ko sa ibang group ng mga aso, ng mga Shih Tzu, is after nilang dalhin yung mga aso nila, minsan natotrauma, nagkakasakit. Kaya ako, never been ko pang nadala si Pepsi doon kasi ayoko mangyari yon. Siyempre, mas okay pa rin yung prevention. Prevention is better than cure, di ba? Kaya yun, ako na yung nagtitrim sa kanya. So far, okay naman. Di ba? Ang cute na ni Pepsi. Cute, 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 cute. See? Ayan. Ayan, so ipapasok ko na nga tong batang to sa loob. Pepsi! See? Pepsi! Ay, basa yung mukha niya. Tapos ayun guys, ito pala, share ko lang sa inyo yung shampoo ni Pepsi. Ayan, wala lang siyang packaging, pero yung laman nito is maganda. Mapapansin nyo, napakaganda ng balahibo ni Pepsi. So, ito yung gamit niya. Madre de Cacao Shampoo and Conditioner. So, kung gusto nyo bumili is, yan, meron tayong available dito. 500 ml is 70 pesos. Pepsi! Hi. Ayan. So, pwede tayong meet up sa Sariaya, Candelaria. And sa Tiangong kung gusto nyo umorder nito. Ayun lang. Thank you for watching.